Kulit mga bossing, pag nanalo na kayo ng gayad, pwede kulit kayo magbalasa o mag-buy spin, pero babaan nyo na. Yan, so ayan mga bossing, hihaka naman natin ito, ano, pragmaticplay. Dito sa ating slot jackpot monitoring. So, namili ako ng nasa around forty to fifty percent lang. Wala akong makita-kita. Nakita ko lang dito ito si, ano, si Power of Thor. Asa na yan? Power of Thor. Ito, forty-three point two six kulay green. Mga boss na yun, nakataas. Yung iba, oh, ang ano na, hirap tamaan. Ang meta natin dyan, forty to fifty percent, mapa green or red. Yan. So, yan, hinarap ko na si Thor. Ito nga po pala mga tips na ito ay para lang sa may mga puhunan, sa mga high rollers, yung talaga nagbebet ng malakihan kasi para sa kanila itong video na to. At saka itong mga tips. Yung mga nagkakasya ng five hundred pababa, mag normal spin na lang kayo kung gusto nyo ano. So ayun, oh, nabago na agad yung kanyang ano, kulay. Naging red, naging green, and green ulit. Basta forty to fifty, wag nang lalampas doon, wag nang bababa, mga boss. Bet natin lang dyan ang sampung piso. Balasahin muna natin mga boss. Laksan lang natin yung sound. Hindi pa naman nababago eh. Hindi ko yan nalaro yan pag nabago yan ng forty to fifty. Hindi pa ako nananalo dito sa iba kong mga ano, sa ibang site. So, nung na-meet ko yung meter, so tatry ko ngayon dito kung mananalo. Wow, tumama oh. Dapat pala binay-spin ko na. So, tayo natin mag-spin na. one thousand ng sampung piso. Gawin natin ano, three thousand. Yan. Nagpula na naman oh. Pag lumabas pala yun, yung Thor na yun, yung pangalan na Thor. Itong pala yung kanyang oh. Ano to, may gambol? Sige, try natin isa lang. Para madagdagan. Yan, nadagdagan. Plus fourteen na no. Plus eighteen. So, try natin, try natin. Ay! Little spin. Ah, bossing. Oh, sige, press ulit natin. Ang daming tatamaan eh. Pag namalaga niya, hindi ito na ma... Yun oh. Plus twenty na ha. Hindi kang pa oh. Ah, plus twenty ito mga boss. Hanggang ngayon lang palang puno. Ganda yun ah. Pandagdag. Tatamaan naman kayo. Ahem.
Tatlong libo, wala pang tama. Ahem. Times two. Nice, wild. Times three na. Pag hinalalo, tsaka natin sa akin yung bet. Nice. Times four. Times five. Nice! Ano yun? Yun. six thousand mga bossing, oh. Times six. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang daming wild, oh. Ganda pala maglaro dito. Pag lumabas yung anong yun, yung turn na yun, oh. Times eight na, mga boss. Heavy win, oh. Sabi sa inyo mga bossing, kita niyo na ba na hindi nagsisinungaling yung meter natin tsaka yung pamamaraan ko? So, gayahin nyo kung magagaya nyo. Yan, mga bossing. forty to fifty percent. Ito po yung channel na talagang bibigyan kayo ng magandang tips. Mag-subscribe na po ang mga boss. Panalo na tayo ng apat na libo dun. Kala ko walang tatamaan. Nice. King. King mo. Nice. Babae, oh. Tapos yung babae, ang dami, oh. Nice. Times eleven na. King. Nice. nine thousand na mga boss. Times twelve. Dito ka na mga boss, ha. Hindi na pa rin ang game natin na malambot nandun sa comment section. Dami. Times twelve na. twelve mil na mga boss. Times thirteen na. Hmm. Epic na na yan. Pasot ang range ng nilalaro mo, boss, sa meter. forty to fifty percent lang. Ang tagal ko na. Lagi ko nang lagi nang nananap sa bigyan tips. Times fourteen, no? Meron pa free spin seven. Nice. Yes. Yes or nine. Sayang. Times sixteen na, oh, boss, oh. Bigay pa, oh. Nagbigay pa rin, no? Sana lumabas ulit yung palahol. Yun, oh, may wild po. So, yung di yung abot.
Magkano ang inabot mga bossing? thirteen thousand mga bossing. Tips ko ulit mga bossing, pag nanalo na kayo ng ganyan, pwede ko ulit kayo magbalasa o mag-buy spin, pero babaan nyo na. Kasi madalang na yan. Dalawang tamaan lang yan. Pag nakatatlo kayo na wala.